Bilisan mo na.
Na. Konting ano na lang.
Ano yan, te? Biniblog mo pa.
Ito yung magdadala sa akin, ha?
Biniblog mo pa ako, te, ah.
Uy, baka masama tayo sa vlog dyan.
Ate!
Makikita ako ng mga ano ko. Argabyado ko.
Ang gara ng driver ko, nag-hi pa. Ayusin mo, ha?
Ayusin mo.
Woo! Wala na bang naiwan doon?
Wala na, te.
Kasya ba yan? Pinagkasya mo na lang talaga, eh, no? Woo! Lo. Pag yan nagkala, hulog yan.